Live TV Radio.
Live TV Radio.
Live TV Radio.
Nagsagawa ng retroactive payments ang Department of Social Welfare and Development para sa mga hindi naibigay na educational grants sa mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4P's. Ayon sa DSWD, nailagay na ang mga hindi naibigay na educational grants sa mga account ng mahigit 650,000 mga benepisyaryo. Bahagi sila ng mga naapektuhan matapos suspindihin ito noong 2023 dahil sa reassessment ng mga pamilya gamit ang Social Welfare and Development Indicator Tool dahil para ma-retain ang higit 700,000 households. Sa ilalim ng 4P's program, makatatanggap ng health and nutrition grants na 750 pesos kada buwan at rice subsidy na 600 pesos kada buwan ang bawat household beneficiary. Dagdag pa nito na mayroon din 300 piso bawat buwan din ang mga educational grant para sa mga bata na nag-aaral sa elementarya. 500 pesos naman kada buwan para sa mga nag-aaral sa junior high school at 700 pesos naman para sa senior high school bawat isa sa loob ng 10 buwan.
Live TV Radio.
Live TV Radio.
Live TV Radio.